Hi mga guys! At tayo naman ay magkakopi. Ito pa. Ito naman mainit. Timplahan natin. <coughs> Na ito na po. Itabi na natin para Westman. Yan. Buksan na natin. <coughs> Sorry guys, napahapsya ako. Ito na yung kape sarap. Saka ito. Saka ito. Yan. Double ka na ito. <coughs> Sorry guys, napako ko. Ito na yung, ah, ito na yung coffee at itong coffee, itong gatas. Timplahan natin ng gatas. Yan. Kunti na. Yan. Hmm? Bubu, bubu na. Hmm? Bubu, bubu. Sorry guys. Na, pataktak lang itong coffee. Because si Mama, oh guys, punta natin na doon sa dagat oh. Puntahan natin. Doon na tayo magko-coffee. Guys. Ano guys? Saan diretso guys? Papunta muna ako sa dagat. Bye-bye!